Chika Update. Hirap na hirap na, Willie, tinalakan ang staff sa ere. Trending si Willie Revillame kamakalawa hanggang kahapon ng umaga dahil sa rami ng nag-react sa pagrarant nito sa kanyang programang Will to Win. Kasisimula pa lang ng programang ito, hindi na itatago ni Willie ang pressure na nararamdaman para mapaganda lang ang kanyang show. Sa harap mismo ng audience, contestants, at on-air ito ay nag-i-emote na siya na hirap na hirap na raw siya sa show na ito. Siya raw lahat ang gumagawa, at harap-harapang pinagsasabihan ang mga staff. Ramdam mo tuloy ang pressure sa loob ng studio na tila hindi na alam ng mga staff kung ano ang gagawin. Wala kaming ideya kung ano ang pinanggalingan ng ipinapakita ni Willie na sa totoo lang, hindi na ito bago dahil kilala na siyang ganon. Kaya lang, iba ito ngayon dahil kasisimula pa lang ng programa. Ilang araw pa lang ay sunod-sunod na ang pagrarant niya at paghihimutok. Nakikiusap na siyang maawa naman daw sa kanya dahil hirap na hirap na raw siya sa show na ito. Paano pa kaya pag umabot na siya ng isang buwan? Magtatagal kaya ito kung wala pang isang linggo ay nahihirapan na siya? Posible kaya kahit paano ay naapektuhan siya sa ratings na hindi man lang ito nakapantay sa katapat na Family Feud. Sa pilot episode nito ay naka minus 2.7% lang ito at 9.6% ang nakuha ng Family Feud na lalo pang tumaas. Medyo bumaba ang viewership noong Martes, na naka minus 8.5% ang Family Feud, at ang Will to Win ay 2.5%. Ikaw, ano ang masasabi mo? Kung bago ka pa lang sa Chika Ko, please huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang update sa Chika Ko.